Abaw, gabarangisi gid siya, oh. Kasi nga, binayluhan ta ang iya nga hub sang nami-nami ang bili eh. Baw. <laughs> Tapos, gipalimpyuhan niya dayon ang iban niya nga mga pisa-pisa para naman daw magbike-bike sa ate, gwapo-gwapo, bla ba? <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, may Procaliber naman nagbisita sa aton di, oh. Ay, ambot na lang gid, ah. Kanami-nami na sang hub ya, hambal ya sa akon. Ate, islan ta na lang kano. <laughs> Aba. So, bali, mga guys, ang gindala niya nga hub is Chosen din nga Boost, oo, mga guys, no, slightly used, ah, basta ang tunog na ipapamation ta kamo karon kay nami-nami gid sa ang iya nga huni. Pero bago yan, mga guys, mangbuklas ta di danay sang iya nga mga kasudlan para naman malimpyuhan, no, di bala? <laughs> Oo, naka-package tayo ang gawain subong adlaw kay pra mga kwarta naman sa Maninoy ninyo, bla. Aba. <laughs> Ayo di puta.
Gago!
So, bali ang Procaliber pala, mga guys, no, ay press fit. O, pag sinabi press fit, wala na thread ang iya bottom bracket. Kaya ang ginawa ta, siyempre, gamit ta puller, eh, panduso bearing babaw. <laughs> Oo, mga guys, ganyan talaga mag-obra si Maninoy ninyo. Kadalasan kasi inobra naton. High-end ba, high-end. Pero gapatol man kami gyapon, bisan ngurakon bike mo diya. Basta importante sa amon, may kwarta. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. Daw nahamot gid ko sa akon obra subong adlaw, ah, kamahal-mahal man ni klase bike ni man. Bara pa lang, bot, ah. Subra-sobra presyo, siguro mga 95,000 siguro nimo. Nakita ko gid niya sa presyo gid sa online market. Iyo di puta, kamahal-mahal gid man sa animal yan eh. So, balik na ta di sa obra ta, ah, obra marites mangimo ya. Ari na, maalay na kita, mga guys, ang aton nga tinakod nga hub. Oo, mga guys, tapos si Boy Hollow Block naman dito, nagpipisan-pisan naman siya sa pag-obra dito sa may likod, oh. Kasi tinutudloan ko sa talaga nga maglimpyo, bla, todo-todo, para naman ma-impress man ang magalantaw sa amon, eh, baw. <laughs> Ang mga wala gali ka-follow kay Boy Hollow Block, follow na, syempre. Ang gwapo na sang akon upod, bisan tsura lang na yan, na daw pala hubog, pero gwapo na iya. <laughs> Animal.
Wow!
Bali, magtatakod na tayo, mga guys, ang iya nga rotor disc, no? Tapos, syempre, ang iya gali, mga guys, nga hub nga gitakod, no, is microspline.
Oh my God!
Kaya nabatian ninyo, nami-nami, uni-uni sang hub ni Idol, no? Ay, animal ya. Tapos, mga guys, no, dahil nga tubeless ang tire ni Idol, tapos na kanina, pagbukas ta tubeless din, ati ginliwat ta, eh. Nilagyan ta na bag-o na duct tape, tapos, siyempre, bag-ong Yakult na ibutang karon ni Maninoy ninyo. So, matapos ta butangan, mga guys, mapadanlog ang iya nga mga biring-biring kag iya pulley, no? Siyempre, ito naman si Maninoy ninyo na takod ta na eh. <laughs> Tapos, mga guys, naglagay na rin ako ng Yakult dyan. So, ito na. Matapos ta isalpak, baw, kanami-nami na gid man, mga guys, tani tulukon mo. Galing may nalipatan ko. Ang iya gali head parts, buksan ko. Ate, wala ko nagibidyohan gid damo-damo, ah, kay para hindi na magdugay ni. Abaw. <laughs> Kabalo naman kamo kung mag-obra gani ko. Sureball, sureball na iya. So, ayan na, natapos ko, mga guys, no, limpyuhan tanan, tapos ginbalik na naton. So, ipapalantaw ko muna sa inyo kung paano tayo magtakod ng bearing sa bottom bracket. Una, lagyan mo muna ng pampadanlog. Oo, lagyan mo na ng ano, ng kulay blue na pampadanlog. Tapos, gamitan ng puller, este ang pampress bala. Tapos, ayan na, finish na. <laughs>
Gago!
Ay, ambot talaga gid, namot gid ko ya sa akon obra subong nga adlaw. So, ayan na ngani, mga guys, natapos na gid man ang aton nga gin-obra nga Procaliber, no. Ari na gali si Idol, oh, na. Matesting muna siya daw kasi nga nahidlaw na siya sa bike niya. Susubukan niya kung ano ni sang hub ya ba.
Sana all.
Pero ako, nakabati na ko ya, nami-nami na, basta nami-nami gid sa dol, do, di bala? Baw. <laughs> Manugid naman sa hindi amo. <laughs> Ari ang makuton ta sa. Te, okay na? Ate, okay na kano, te, layas na. Baw. <laughs> Thank you.